Ito.
Ayoko mo. Woo!
<laughs>
Mo.
Gagawin ako na.
Sige, sige, sige. Video kaya na, Andrea, video.
Kasama naman.
Video to, Luna, video to.
Adada sa ang guys.
Adadada. Ayan na. Ano ba? Picture ba yan o video?
Power!
Video to, video.
Huwag na yan.
Isipin nyo, twenty-six seconds na.
Isipin niyo na lang, girl yan.
Isip ko na na yan. Doraemon to.
Sige, sige, forma, forma.
Woo!
Hindi, yung ano, tak, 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 tak.
Tak-tak mo.
Tak-tak.
Tak-tak mo. Yeah! O, paano ang tayo?
Doctor Trippings, tarat-tarat mo, gago.
Tak-tak mo. Tak-tak mo. Ah! Ah, paano ba gano'n sa exam? Tak-tak mo. Tak-tak mo. Yeah!
Pwede na.
Pwede na yan, pwede na yan.
Ba't nandito ko? Pakuha ka doon.
Oo nga, dyan ka.
Ano kaya ka?
Oh, yung yung ka namin.
Kaya yung ka naman.
Oo, bilis yung tipong gano'n.
Wow, sama naman.
Para ano? Doon ang lasing, inihulog sa ano. Oh, bilis.
Oh, doon na natin sa
Nakalagay doon, no?
Ang bad naman.
center.
Ayoko nga.
Eh, doon, oh. Upo, upo ka dyan.
Oh, sa slide,
Hindi.
Oo, sa slide.
sa slide. Bilis, tak-tak mo na lang. Tak-tak mo.
Ano mo, bago pa.
Tak-tak.
Yeah. Tak-tak mo.
Tak-tak.
Wala na, hindi na
Tak mo.
Tak-tak.
nagpapakita ng ano.
Tak-tak mo.
Bali mo to.
Tak-tak mo.
Gago mo.
Trip.
Baliktad na.
Na no.
Ba't baliktad na?
Oh, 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 mo, mo.
Doon ka sa...
Ayoko!
Yo.
Ayoko na!
Tak-tak.
Mapaproblema ako.
Pakitaktak naman dyan, oh.
Oo nga, Andre, pakitaktak naman paminsan-minsan lang.
Ano? Mo na.
Ayoko.
Mo na.
Ayoko!
Oo nga, iyak ako na!
Ayoko!
Taktak mo na yan!
Ganyan.
Ayoko niyan.
Gusto ko yung nakikita lang sa bingi.
Teka.
Tama ako.
Tak mo.
Natakot ako.
Atakot eh. Mong dati.
Ay, ito, ito, itataktak ko.
Basta naman.
Bilis na gusto ko yung ano.
Wow!
Woo!
Ang ganda mo dyan.
Tak mo.
Ay, gago pa nasira na.
Tak-tak mo. Yeah!
Iba yung taktak ko.
Tak mo.
Tak, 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 tak.
Tak-tak mo. Wala mo bago.
Picture mo naman yung sarili mo dyan.
Oo nga naman.
Ako kumuha.
Tak mo. Tak-tak mo. Tak-tak mo. Tak-tak mo.
Tak, tak.
Ang ingat. Taktak mo.
Tak mo. Tak mo. Yeah! Ayun! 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 Maganda yung gago pa natin.
Tak, tak.
Oh, yung kung si Tatak may ganyan.
Yan, si Leader nila, oh.
Ikaw, ganyan.
Taktak mo.
Woo! Sarap!
Ayoko.
Juicy, juicy, woo! Ano tayo sa loob niya?
Sana.
Dead na na. Wala na.
Wala na, no more na, no more.
No more na, no more.
Ano? Nabunutan na ng buhok sa kilikili. Patay na.
Yan, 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 kay isa, yan, yan, ganyan.
Ten, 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 ten.
Feeling lang ba to?
Come on, come on.
Ten,
Come, come on.
I'm something I want but I think I'm not.
Kailan? Kailan ba? Kailan ba?
Kaya ba talaga naman yung tanong doon?
Gago. Ayo.
Tayo magkasama tayo pag abnormal eh.
Da.
Wala na gagawin.
Umusog ka nga kaya doon, umusog ka kaya doon.
Tangin na nga, mami, mahulog kami dun eh. Nakapag ano kami, wala na kami damit, wala na kami panty.
Wala, mahulog na wala kami ng damit. Kawawa naman kami, wala kami panty. Uwi kami, wala kang underwear, gago.
Tulad mo kami sa'yo.
Oo nga, wala underwear. Wala underwear si Donna.
Oo nga, nangalam lang ako.
Ay, ano.
Ano? Ano?
Yes.
Ano?
Grabe yan.
Ah!
Ayoko! Ayoko na!
Ayaw ko na, ayaw ko na. Ah, trip lang, minsan lang.
Tignan mo nga yun.
Yung yung mga...
Gaano ba kadalas ang minsan?
Oo nga, akala ko ba talaga minsan yung sagot doon?
Wala.
Ano nyo?
Eh di, ikaw din.
Hindi.
Itaktak mo!
Ay!
Itaktak mo! <laughs>
Minsan lang, minsan itakak Takak mo.
Kaya magpatras-atras tayo dito, laglag na tayo.
Yeah! Ang ina mo, huwag kasi ito. Ano pa rin? Ano ito, hindi uminom eh. Chumatchat, lang.
Eh, gago, pumupunta pa nga ako doon para sa'yo,
Nangingi na.
Sabi na to.
sasabihin mo sa akin, hindi.
Sabi na. Ilang beses na uminom.
Ewan ko.
Sabi natin to.
Oo.
Nakailan mo.
Oo.
Umugot yan, umugot yan, umugot yan, gago.
Umugat na yan. Huwag naman. Galang naman tayo.
Sa ulo nito.
Tataktak ko na.
Taktak naman.
Kaya, ay.
Get tayo! Taktak mo!
Tayo dito, gago.
Ah! Woo! Tapos na! Nakarami na! Taktak mo! Woo! Taktak mo! Ano? Tapos na ba pagtaktak na?
Ah, tapos na, tapos. Taka, taka, taka.